Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Araw sa Palengke na isinulat ni May Tobias Papa at iginuhit ni Isabel Roxas. Makinig na mabuti. Ngayong araw na ito, maaga akong gumising. Inaantok pa ako nang binihisan ako ni nanay. Sasama ako sa kaniya. Araw ng palengke ngayon. Makinig ka ng mabuti, ang sabi ni nanay. Humawak ka sa akin ng mahigpit ha, para hindi ka mawala. At hindi pwedeng magturo ng ipabibili. Opo, nanay, pangako po, ang sabi ko. Tig-isa kami ni nanay ng bayong. Ang bayong ni nanay ay malaki at makulay. Ang bayong ko naman ay maliit at kulay dilaw. Maingay sa palengke. Nagsisigawan ang mga tao. Pero hindi galit. Masaya. Parang ang lahat ay magkakakilala. Suki, suki, bili ka na sa akin, suki. Hindi ko gusto ang amoy sa palengke. Amoy karne, manok at isda. Ngunit bakit tila tuwang-tuwa naman si nanay sa kaaamoy sa mga iyon? Mainit sa palengke at saka maputik. Kaya pala gusto ni nanay na maaga kami. Masikip ang palengke kapag magtatanghali. Mababait ang mga tindera sa palengke. Pinatikim kami ni nanay ng kanilang sari-saring tinda. Pakwan, lansones, bibingka. Pinuno rin nila ang aking maliit na bayong ng iba't ibang bagay. Maraming makikita sa palengke. May kakatwa, may nakakatakot, at may magagandang bagay. Hay, at ang ganda ng isang munting pulang kalan na may munting palayok. Ang sarap magluto-lutuan. Pero may pangako ko kay nanay. Pagod na pagod kami ni nanay. Mahirap palang mamalengke. Pagdating namin sa bahay, tinulungan ko siyang iligpit ang aming pinamili. Teka, ano yung nakita kong nakabalot sa dyaryo? Parang pamilyar ang hugis. Parang...
Isang munting kalan na may munting palayok. Salamat, Nanay!